Ayan po, ayun pinuntahan po namin. Oh. Ayun, gaano kalalim yun. Oh. Yun po yung pinupunta namin kay na doon po kami galing sa taas. Yung si Kamay ni Jesus, yung cross, at saka yung Santo Niño. Yan po. Nandito na po kami sa patag. Ito po. Papakita ko po sa inyo. Ayan po. Kami bumili po ng sayote. Magkanong kilo? 10 piso lang kuha namin. Oh. Ayan po. Paikot po. Yan po. Yan po. Ito po yung batang makulit namin kasama. Oh. Yay! Tingin daddy. Yay! Hello! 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 Doon, doon. Yan, hello. Hello. Good afternoon. Yun, yung manok niyang tinitingnan, gusto niyang hulihin. Ayun. Ayun na. Yan po. Pero hindi niyo kita yung kaya na ko unang post. Kasi malayo na ito sa baba. Pag sinusum ko, malapitan. Oh. Kita po niyo yung pinunta namin. Oh, yun. Oh, pag kinanyan ko po, hindi niyo kita na yan. Oh. Malayo na po. Ayan na po. Yun, may mga alaga po silang manok dito. Pinapadami po nila. Yan. Yan po. Nawala po yung kasama ko si Puging Caballero. Baka natagalan doon. Salamat po.